Let's say nung wala pa itong Super Health Center, na hindi pa pinapatayo, talagang ang pasyente sa main health center, patong-patong po yan.
Ang Super Health Center po, it's a medium type of uh, polyclinic. Ngayon po, isinulong natin to noong twenty twenty-one. Magkakaroon po ng three hundred seven na Super Health Center sa taong twenty twenty-two at three hundred twenty-two na Super Health Center sa taong twenty twenty-three. At kasama na po dyan yung uh, Super Health Center dito po sa Alaminos noong uh, twenty twenty-two.
Ang Super Health Center po ay nakakatulong at makakatulong po sa barangay po natin, lalong-lalo po sa amin. Dahil po, tulad po ng sabi ko, ang mga pasyente ay may monthly laboratory. So, mas malapit na po siya sa amin. Hindi na po sila pupunta sa iba-ibang laboratories para magpa-test dahil andyan na po sa tabi.
Meron rin pong uh, Super Health Center sa Esmeralda, Balungao, Basista, Manaoag, Mapandan, Laoac, Tayug, Pozorrubio, Calepaan, San Vicente, Umingan, at sa twenty twenty-three sa Agno, Alcala, Bani, Calasiao, Malasiqui, San Fabian, San Quintin, Quintin, San Manuel, Sison at Urbiztondo. Yan po ang itatayong Super Health Center.
Tao daw ang namimili ng mamumuno sa kanila. Ta- totoo yon, pero may basbas ng Diyos yon. Nabasbasan si Senator Bong Go to serve the people of the Philippines, specifically now, uh, sa tulong na naibibigay niya dito sa City of Alaminos.
Nalulungkot po ako tuwing narinig ko na ayaw magpa-hospital, ayaw magpagamot yung mga kababayan nating mahirap dahil takot po sa babayaran sa ospital. Huwag po kayong ganon dahil isang beses lang po tayo dadaan sa mundong ito. Pangalagaan po natin yung buhay na binigay sa atin ng ating Panginoon. So yun lang po, salamat po. Nabisitahan ko lang po ang inyong uh, Super Health Center dahil tuwing umiikot po ako sa buong Pilipinas, sabi ko bisitahan ko, mag-inaugurate o mag-groundbreaking kami.